Guys, nadali naman ng Meralco ang S M B. two one na, lamang na ang Bolts sa final series. At kapansin-pansin sa social media ay tahimik ang mga fans ng Beermen. Alam nilang delikado ang lagay ng kanilang mga idolo. Mukhang na-expose ni Coach Nenad Vucinic ang kahinaan ni Jun Mar Fajardo. Nakahanap ng katapat ang seven-time M V P kay Meralco Big Man Brandon Bates. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, dito sa Game three ay naging matatag ang Meralco hanggang huling segundo ng laban upang hindi na maulit ang nangyari sa Game two. Isang tres ni Chris Newsome ang nagbigay ng apat na puntos na kalamangan sa Bolts at mula rooy hindi na sila nagpabaya sa depensa. Natuto na sila mula sa karanasan nila sa Game two kung saan panalo na sana ay nasungkit pa ng S M B ang panalo. Hindi na iyon pinayagan ng Bolts. Tulad sa naunang dalawang laro, isang game plan ang lutang na lutang sa Meralco. Pigilan at pagurin si Jun Mar Fajardo. Apat ang nagtulong-tulong o nagpapalitan upang pahirapan ang seven-time M V P. Hindi sanay ang mga S M B fans na makitang nag-i-struggle si Jun Mar sa ilalim, ngunit nakahanap ito ng katapat sa Meralco rookie big man na si Brandon Bates. Bukod kay Brandon Bates, lahat ng Meralco Bigs ay nagpapalitan ng pagbantay at pag-box out kay Jun Mar Fajardo. Kaya nahihirapan si Abay. Yun naman talaga ang game plan pag-amin ni Cliff Hodge at ganun din ni Raymond Almazan. Kailangan daw pigilin nila o pagurin si Jun Mar Fajardo. Ang isang susi raw para manalo sila laban sa S M B ay yung ma-out-rebound nila ang mga ito. Nagawa nila. May fifty-seven rebounds ang Meralco sa Game two, fifty lang ang sa S M B. Obvious na obvious ang pag-i-struggle ni Abay, lalo na dito sa Game three. twelve points lang ang kanyang kontribusyon dahil sa malagkit na depensa ni na Bates, Almazan, Hodge at Torres. Lamang na ang Meralco sa series two one. Ngunit ayaw magsaya ni Assistant Coach Luigi Trillo, ganun din sina Newsome at Cliff Hodge. two one pa lang daw yan, sabi nila, apat na panalo ang kailangan para masungkit ang kampyonato. Wala pa talagang katiyakan ang lahat.
Sa naunang apat na finals appearance ng Bolts, dalawang beses nilang nakuha ang dalawang panalo sa unang tatlong laro sa best of seven kontra sa Ginebra. Ngunit sa huli, ang Gin Kings pa rin ang nagtaas ng tropiyo, kaya ayaw pakasiguro ng Meralco. Alam naman nating lahat, hindi magiging seven-time M V P si Jun Mar Fajardo for nothing, ika nga. Babalik at babalik si Abay, napigil nila ngayon, baka sa susunod ay hindi na. Inamin ni Raymond Almazan, sobrang hirap daw bantayan si Jun Mar. Sa P B A daw, walang player na makakabantay kay The Kraken ng forty minutes or the whole game. Kaya nagpapalit-palit sila sa paggwardiya kay Abay. At mukhang effective ang plano ni Nenad Vucinic. Kahit pa maging maganda ang performance ni na C J Perez, Marcio Lassiter at Chris Ross, pag nakontain ng kalaban si Jun Mar, tagilid ang S M B. Kaya sa ating palagay, si Jun Mar Fajardo pa rin ang pag-asa ng S M B upang maiwasan nilang mabaon sa one three pagdating ng Game four. Sa ating previous video ay sinabi natin ang S M B ang dapat mag-isip ng mga adjustment. Dahil sa itinatakbo ng series, so far mukhang kuhang-kuha ng Meralco ang numero ng Beermen. Ituloy-tuloy lang ng Meralco ang kasalukuyan nilang game plan, hirap na hirap na sa kanila ang S M B. Kitang-kita rin, tila nauubos na nga ang lakas ni Fajardo. Sa isang offensive possession ay na-force siya ni Bates sa isang turnover at di niya kinaya ang bigat ng rookie. Anyway, maraming S M B fans ang umaasang makakabalikwas pa ang kanilang idolo para makabalik sa series. Dati heavy favorite ang S M B, ngunit ngayon unti-unting nagsuswing sa Meralco ang pabor dahil sa nagdaang tatlong laro ay naipakita ng Bolts na kaya nilang tapatan ang lakas ng defending champion. Uulitin natin, sa Meralco lang nahirapan ng ganito ang S M B. Walang ibang team ang nagawang ilagay ang Beermen na laging nasa defensive, laging naghahabol. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Una po nating i-shout out si Toti Sandoval. Kasamahan ko po yan dati noong ako ay nagsusulat pa ng drama sa D Z R H. Happy birthday sa iyo, kabayan. Sa iyo rin, Carlos Kayanan, shout out sa iyo, idol. Shout out din sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Via. Sana masaya na kayo kahit talo ang Ginebra natin. Sa iyo rin, Nino Sibal, shout out sa iyo, idol.
Sa iyo rin, Herminia Balingit, lamang na uli ang Meralco, idol. At sa iyo, Donald Borlagatan, correct. Ang ganda ng depensa ng Meralco. At sa iyo, Reggie Jimenez, parang pareho ang kutob natin. Magcha-champion ngayon ang Meralco. Papa Kiko, shout out sa iyo, idol. At sa iyo, Josie Casilaw, shout out, idol. At sa iyo, Norman Flores, God bless din sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.